Hello po, magandang tanghali po. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Kumusta na po kayo? Po tayo ngayon. Eto, hinahanda ko lang po yung ating hapunan at tanghalian. Ating pong tanghalian ngayon ay pritong tilapia. Pritong tilapia po tayo ngayon. Dahil puro tayo ano eh. Puro tayo karne, karne, gulay, karne, walang isda. May isda naman tayo paminsan-minsan. Mainam yun. So, pritong tilapia po ngayon ang ating ulamin. Nakakamiss din naman po kumain ng tilapia. Tapos may sawsawan tayong suka, toyo. Ba? Ay, nako. Papasko na. December 1, December 4. Ang oras ay 12:53. Oras na po ng tanghalian. Kain na po tayo. Lunch break na. Ayan. Yung sipon nakabukas pero wala nang naliligo dahil malamig talaga ang tubig. So, kain po tayo. Tayo po yung mananghalian ng tilapia. Binili ko ito kagabi doon sa Dubai nung nag ano, nagkatapos ko mag-vlog. Namasyal po ako sa Dubai, nag-vlog. So ito po, ang kanin natin. Sawsawan natin. Yan, kain po tayo. Ito yung ating ulam. Tagal na ako hindi nakakatikim ng tilapia. Ilang buwan na. Sarap, tilapia.
Ay, naku. Alam niyo, mga kabayan, nakakalungkot isipin lang na yung ating Navy, Coast Guard, puro kasinungalingan ang mga pinagsasabi. Walang kwenta. Biro nyo eh, sabi ni Tarriela eh, may namataang dalawang Chinese vessel na pumasok sa Benham Rise. Benham Rise, pag-aari ng Pilipinas, Philippine Rise, tawagin. So, alam mo sabi ni Tarriela, sumilong lang dahil may bagyo. So what? Kung sumilong, kung may bagyo, wala tayong pakialam sa bagyo dahil talagang bagyo. Nasa teritoryo ng Pilipinas, ba't di nyo hulihin? Embargohin. Di ba? Yung mga ano sa Tarriela, walang kwenta talagang Navy.
Nasa bakuran ng Philippine Rise. Tapos sasabihin pa niya, nakisilong lang dahil bagyo. Puta. Magagago. Bobo. Walang kwenta. Tapos, ang Amerika, Japan, Korea, panay ang bigay ng barko sa Pilipinas. Suporta na suporta ang Amerika at Japan. Panay ang bigay ng barko. Ala, hindi mo nakita, wala mo makita sa dagat. Tinatago ng mga Coast Guard. Eh, kailan pa magagamit yan? Di ba? Kailan tinago. Hindi mo alam kung nasaan na. Grabe nang ka. Grabe ang mga Navy natin. No? Talagang pinapakita na talaga na walang silbi ang Coast Guard natin. Navy, wala.
Kasilbi-silbi. Kaya lang ang Coast Guard. Hindi na yan sa Amerika. Siyempre, bago kumilos ang Amerika, mauna muna ang Pilipinas. Kasi segunda na Amerika. Ngayon hindi eh. Hintay muna nilang may mamatay bago kumilos. Hanggang sa Bombay na lang Bombay ng tubig ng China, mga barko ng Pilipinas, gano'n na lang. Wala. Amerika, nag-aantay na lang ng signal. Pabombahin ang China. Pero ang Pilipinas, hinantay pa may mamatay. Mga loko. Tama ba yun?
Hihintay mo na lang may mamatay bago kumilos ang Navy. Ay, nako. Kawawa ng mga Pilipino. Hindi kaya ipagtanggol ng mga Navy. Mainam lang ang mga to, pakainin mo ng libre. Mga opisyales ng Navy. Wala pa kayo na pasasweldohan mo. Ay, nako. Sayang lang. Kaya papasweldo sa mga Navy. Puro porma. Di ba?
Itong forma. Puro kasinungalingan ang sinasabi sa media. Hindi na nakakatuwa. Puro kasinungalingan ang sinasabi ng Navy sa media. Sayang lang yung gasolina ginagamit nila. Ilan daang litro. Di ba? Pumasok na pala eh. Hindi niyo hinuli. Nakikisilong lang. Dahil may bagyo. Ano may bagyo? Karapatan niyo hulihin dahil pumasok sa ano, Pilipinas. Ako, bombahin ko. Di ba? Nakakagigil. Sayang lang pagpapasweldo natin sa mga Navy, Coast Guard. Anong ginagawa niyo? Mag-ikot sa dagat. Pag may nadaan, oh, sumilong na sila kasi may bagyo. Tangina, nasa karagatan na ng, ano, ng Pilipinas. Sabi, sumilong lang kasi may bagyo. Gago.
Walang pen. Pinapakita lang talaga nila wala silang kwenta. Ay, nako, Philippine Navy, Philippine Duwag. So, yun po. Naka, ano lang pakinggan yung mga binabalita ng mga Navy, Philippine Coast Guard. Nakakairita, nakakainis. Kaya, wala tayong maasahan sa kanila. Nakakahiya lang sa Amerika, sa Japan, sa South Korea. Mahiya naman kayo, Philippine Coast Guard, Philippine Navy, sa mga sinasabi nyo, sa mga tao ng Pilipinas. Ba, saksakan ng wagdo. So, hanggang dito na po, mga kaibigan, mga kababayan. Ay ating pong tanghalian na may bakbakan sa kakaano lang. So, mag-subscribe na lang po kayo sa aking channel, pakipindot po ang notification bell, like, share, comment po kayo. So, maraming po salamat. Thank you. Bye-bye.